Yan kakabsat, mga bonsoy, andito tayo ngayon sa may Mines View Park. Walang makita, talagang zero visibility, may fog. Ang lamig kasi. Uh, ganito ang itsura ng Mines View Park pag walang makitang view. <laughs> Pag walang makipang makikita mo talaga yung pag walang mga fog, bundok lahat yan, di ba? Alam niyo naman yan. Foggy kasi ngayon, medyo foggy, kaya ganun. Upload videos lang to kakabsat, mga bonsoy, yan oh. Fog ngayon, malamig dito sa Baguio. Siguro mga fifteen degrees siguro to. O, hindi, hindi naman, mga siguro mga less than twenty. Basta less than twenty degrees, malamig. Ang lamig niya. Kaya ang ganda talaga ng weather dito sa Baguio City. Pagbaba na naman namin sa Maynila mamaya, init na naman. Okay lang, ilang, ilang linggo lang naman na. Balik na naman ako rito sa June. Middle of June, babalik ako dito sa Baguio. Yun, matagalan talaga yun. Dito na muna talaga ako. Yan. Yan, ang ganda. Puro lang ano, <laughs> wala na makita, puro ganyan lang, puro puro ano, puro puro fog. Yan. Upload videos lang kakabsat ha, mga bonsoy. Bye bye. Ingat at God bless.